Itago mo. Oh, i-prank natin. Maya-maya pag hindi nakasilip, lumapit ka ng dali. Yung isa lang, hindi na sabihin natin kung nakikita na ngayon ng bata. Jace, baba na dyan. Jace, baba ka dyan. Magtsinelas ka! Magtsinelas ka!
Ano dito, baby?
Saan napunta? Halika dito. Baka nakuha na ng bata. Yeah, kasi naghuhubad ka ng tsinelas. Halika dito, halika dito. Oy, paano ngayon? Nakapaa ka? Ha? Paa ka na lang. Eh, baka paano kung nakuha ng bata?
Eh, hindi mo kasi tinignan eh.
Ay, hindi ko napansin.
Hindi mo kasi tinignan. Baka
Nakapaa ka na, hige. Nakapaa ka na, hige. Bahala ka.
Baka nakuha.
Ba, hindi. Ba't ko kukunin yan? Ano, natawa kayo eh. Kasi yung tsinelas andun sa ilalim. Ito, walang kamalayan, oh. Pa-swing-swing lang. Oh, oh. Oh, paano na? Paano na? Paano na?
Tsinelas ko na.
Saan napunta? Baka kinain na ng aso yan. Paano gagawin mo? Ha? Tawagin mo, tawagin.
Hey! Halika, halika. Hanapin mo mabuti tsinelas mo. Ba't kasi nag-uubad yan ng tsinelas? Tigas ng ulo na.
Jace, halika dito. It's a prank!